Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Lalaking sabay-sabay nagpa-manicure at pedicure sa apat na nail trainers, kinaliwan online. Community pantry volunteer nakilala ng natulungang jeepney driver matapos ang 3 taon. Umantig sa puso ng mga netizen. 79-year-old na nanay, sinusuportahan ang 7 anak, 4 na apo, kinaantigan online. Ilang netizens may salungat namang sentimiento. Buhay na alakdan bumulaga sa loob ng parcel ng isang customer sa UK. At Nicole Hyala, aminadong may tampo sa pag-alis ng kanyang tambalan partner, Christopher. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Relax to the Max. Tila ganyan ang karanasan ng isang lalaking ito mula sa Benguet. Paano ba naman kasi apat na nail trainers ang sabay-sabay na nagmamanicure at pedicure sa kanya sa isinagawang training program ng TESDA sa kanilang lugar? Ang Instant Pamper Day ni Kuya, tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Pamper day ba kamo? Say no more! Dahil ang lalaking ito mula Kapangan sa Benguet, kinaaliwan online dahil sa kanyang instant #selfcare. Paano ba naman kasi? Ang kaliwat kanan niyang paa at kamay, may kanya-kanyang tagalinis at the same time. Ang apat na taong makikita sa larawan ay pawang mga bahagi ng nail training na isinagawa ng lokal na pamahalaan ng kanilang lugar. Katuwang ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, naging posible ang 5 araw na skills training on nail art para sa mga out-of-school youth na kababaihan, solo parents, at persons with disability. At sa naturang post ng Kapangan LGU, kapansin-pansin ang larawan ng lalaking ito na tila komportableng-komportable habang pinagpapraktisa ng mga trainer. Ang isang ito, inihalin tulad pa sa isang Renaissance painting ang larawan. Self-pamper naman kung tawagin ng isang netizen ang nakakaaliw na litrato, na ayon sa ilan, deserve naman ni Kuya. Ang naturang post umabot na sa 15,000 reactions at 8,000 shares. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, hindi nakakalimot ang masa. Laking gulat ng community pantry volunteer na ito mula Laguna nang bigla itong ilibre ng pamasahe ng driver ng sinasakyan niyang jeep. Ang tsuper kasi, isa pala sa kanyang mga natulungan sa inilunsad nitong community pantry noong kasagsagan ng pandemya. Ang nakaantig na istorya ni Edniel at ang jeepney driver, tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Ibinahagi online ni Edniel Ilagan Papa mula Laguna na isang dating naglunsad ng community pantry sa kanilang lugar noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Laking gulat kasi nito nang bigla na lamang siyang ilibre sa pamasahe ng driver ng sinasakyan nitong jeep. Nang itanong ni Edniel sa tsuper kung bakit, hindi ito makapaniwala sa isinagot ng driver dahil natatandaan pa raw siya nito na isang dating volunteer sa simbahan at sinabing dahil sa inyo, nagkabigas at ulam kami. Isa pala ito sa mga natulungan ni Edniel noong pandemic sa itinayo niyang community pantry. Labis rin ang pagtataka ni Edniel dahil 3 taon na ang nakalipas at may nagbago na rin sa kanyang itsura. Ngunit naalala pa rin siya nito. Samantala, naantig naman ang puso ng mga netizen at sinabing tunay ngang bumabalik ang gantimpala sa tuwing gumagawa ng kabutihan ang isang tao. At may nagsasabi ring isa niya itong patunay na may pag-asa pa ang lipunan kung mas paiiralin ang kabutihan kaysa sa pakikipaglamangan. Matatanda ang nagsimula ang Community Pantry Movement noong 2021 sa Maginhawa, Quezon City sa pangunguna ni Ana Patricia Non. Layunin ng proyekto na sa pamamagitan ng bayanihan ay mabigyan ng sapat na pangangailangan ang mga mahihirap at kapuspalad sa gitna ng lumalalang pandemya. Para sa MBC TV Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, sakripisyo ng isang ina. Viral ang kwento ng isang ina na sa edad na 79 ay siya pa rin ang nagtataguyod ng 7 anak at 4 na apo nito. Sa halagang 150 pesos na kinikita araw-araw sa pagtitinda ng gulay, natiyak na hindi sasapat para suportahan ang buong mag-anak. Naluha at inamin ni Nanay Milagros na siya ay pagod na. Dahil dito, maraming netizens ang naantig at nagtulong-tulong para makalikom ng pera para sa pangangailangan ni Nanay. Sa kabila nito, marami naman ang nagpahayag ng salungat at sentimiento sa kanyang sitwasyon. Kung ano-ano ito, pakinggan sa report ni Rose Bobiera.
Viral ang kwento ng isang 79 anyos na ina na sa katandaan ay siya pa rin ang nagtataguyod ng kanyang 7 anak at 4 na apo. Sa kwento ng uploader na si Rayan Balyaso, maluha-luha raw nang ikwento sa kanya ni Nanay Milagros ang sitwasyon nito. Araw-araw kasing naglalakad si Nanay papunta sa palengke para ilako ang mga tinda niyang gulay. Para lamang kumita ng 150 piso na hindi naman sasapat sa pangangailangan nilang mag-anak. Siya kasi ang sumasagot ng panggastos sa commute ng mga apo papunta sa eskwela. Gayon din ang pagkain nila sa araw-araw. Sa post ni Rayan, nanawagan siya sa mga netizen para maabutan ng tulong si Nanay. Marami naman ang naantig sa sakripisyo ni Nanay Milagros. Sa ngayon, nakalikom na si Rayan ang humigit kumulang 21,000 piso. 13,000 dito ay nilaan sa pambili ng iba't ibang produkto para punan ng maliit na sari-sari store na maaari niyang maging negosyo. Sa kabila ng tulong at suporta na natanggap ni Nanay mula sa mga concerned citizens online, may iilan naman na nagpabatid ng pagkadismaya, lalo na sa kanyang mga anak. Sa pitong ito, ang tanong ng marami ay kung wala ni isa ang nagsikap para matulungan ang ina. Tanong ng isang netizen, hindi raw ba dapat ang mga anak niya ang may responsibilidad sa mga sarili nitong anak? Ang iba naman, iginiit na sa halip na si nanay ang naghahanap buhay, ay mabuti rin na humanap ang mga anak ng kani-kanilang trabaho. Ang sentimiento kasi ng marami, ang pagtulong ay nagsisimula sa pagtulong sa sarili. Gayunpaman, sa iba pang post ng uploader, ibinahagi niya ang sitwasyon ng mga anak ni Nanay Milagros. Ayon sa kwento nito, hindi nakapagtapos ang kanyang mga anak at ang ilan dito ay may mga medikal na kondisyon na hindi natutugunan dahil sa kakulangan sa pera. Masaya at halos nahihiyang tinanggap ni Nanay Milagros ang mga tulong na ipinaabot ng mga netizen at bilang nagpasimula ng inisyatibong ito, ayon kay Rayan, ang pagtutulungan na ito ay parang paghatid ng langit sa buhay sa lupa ni Nanay Milagros. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Unboxing Gone Wrong. Literal na dapat kang maging alisto sa tuwing ikaw ay tatanggap ng anumang parcel na binili online. Maliban kasi sa posibleng ito'y scam, ay pwede rin itong maglaman ng mga delikadong bagay o hayop. Tulad ng isang buhay na alakdan na nag-ala freebie sa parcel na natanggap ng isang dalaga sa UK. Narito ang trending report ni Arnold Herrera.
One click away na lang ngayon ang pagbili ng mga gamit online. Kaya naman patok na patok ang iba't ibang online shopping platforms, lalo na para sa mga busy sa buong magdamag. Kaya naman nabulaga si Sofia, isang online shopper mula sa United Kingdom, nang matanggap nito ang boots na kanyang inaabangan na may kasama pang tila isang freebie, isang buhay na alakdan. Napatili at napabalikwas na lang daw ito nang habang binubuksan ang naturang package ay biglang gumalaw ang inakala nitong ligaw na laruan. Agad namang sumaklolo ang kanyang mga flatmate na nakarinig sa kanyang sigaw. Una raw nilang binalak na patayin ang alakdan, pero sa halip ay isinilid nila ito sa loob ng isang Tupperware at isinuko sa National Center for Reptile Welfare. Dito natukoy ang alakdan bilang isang Chinese scorpion na may nakamamatay palang kamandag ayon sa ekspertong sumuri sa hayop. Samantala, humingi naman ng paumanhin ng fashion company matapos ang pangyayari at tiniyak na nasunod naman ang standard operating procedures sa kanilang mga warehouse. Labis namang nagpapasalamat si Sofia na hindi ito nasaktan sa kanyang shocking unboxing experience. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, kamakailan nga lang opisyal lang nagpaalam ang veteran radio DJ at one half ng tambala na si Chris Tsuper sa Love Radio. Kaugnay nito, aminado naman si Nicole Hyala na may tampo ito sa kanyang on-air partner dahil sa di inaasahang pag-alis nito. Ang diretsang sagot ng multi-awarded DJ, panoorin sa aking showbiz report. Noong October 11, formal lang nagpaalam sa Love Radio ang DJ na si Chris Tsuper matapos ang mahigit 2 dekada dahil sa kanyang desisyon na pasukin ang mundo ng politika. At kasabay niyan ay ang kanyang emosyonal na pamamaalam sa kanilang mga masugid na tagapakinig na kung tawagin tambalanista at syempre sa kanyang on-air partner na si Nicole Hyala. Nang aking ngang makapanayam matapos ang kanilang finale episode bilang tambalan, inamin ng veteran DJ na may tampo ito sa di inaasahang pag-alis ng kanyang on-air partner.
Oo naman, nagtampo ako kasi parang it felt like,
There were unanswered questions.
oo, sobrang daming unanswered questions and then it was also sudden na parang nagulat kami parehas, sobra, yun.
That's why.
But every day, nagkakaroon naman ng healing every day and I know that one day I'll be fully healed, time will tell. But there are questions that have been answered already and yung mga answered questions na yon yung nagpapakalma sa akin ngayon. So if you ask me how's
Hindi, nawawala lang yung tama ng alak sa'yo. <laughs>
<laughs> Well, totoo din. Char! <laughs>
At syempre dahil sa tagal ng kanilang pinagsamahan sa radyo, inusisa ko rin ng dalawa kung ano nga ba ang pinaka mamimiss nila sa isa't isa.
I think that's the banter. Na parang automatically, whenever I say something, meron na siyang automatic na salo sa akin. Alam niya na kaagad yung, he knows if medyo pikon ako. Alam niya kapag ka I'm not in a good mood. And he knows when I'm in an extremely good mood. So, yun, yung ganong klaseng banter or saluhan, yun yung aming talagang, that's what I will miss the most.
Kwento pa nga ng binansagang Cambio King kung minsay maging hanggang sa pagtulog ay naririnig ang tawa ng kanyang radio partner.
We miss everything, everything. The liners, the laughter we've shared together. Naglilinger yun eh sa isip na kahit nga natutulog ako.
Oo,
Parang nadidinig ko yung tawa niya. May ganon. Pag nakakita, oo, pag every time I turn on the radio, kahit 96.3 yung pinapakinggan ko, laughter namin yung nadidinig ko.
as a witch. <laughs>
Mga ganon. So it's really part of the system and it's really hard to let go.
Magugunita na last March, ipinagdiwang ni Nicole Hyala at Christopher ang kanilang 20th anniversary bilang tambalan. Kaya naman, ano nga bang sikreto ng dalawa sa kanilang pamamayagpag sa industriya ng FM radio sa loob ng maraming taon? Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.